Dog daw, daddy.
Hey, dog. Hey, dog.
Na, get inside. Pasok ka daw. Milo, marunong magbukas yan. Pag hindi nakasabit yan dyan, binubuksan niya yan. Hmm, bisyosa yung aso na yan eh. Oh, wag ka manulak, Francine. Wag ma, wag ka manulak, mamaya di ma-balance ni Ate Saya, malunod yan.
Dito ko lang ang away ah. Naparin mo pa daw ako. Naparin ko daw ako.
Ah, baby.
Ikaw na na yung mabait. Mermaid daw sabi mo, gising mermaid. Gising mermaid. Gising mermaid. Gising mermaid. Naiyak ka na daw.
Nasusuka ako sa ulam. Isda. Hindi naman siya malansa, pero feeling ko nasusuka pa rin ako.
Sabi mo, ano na gagawin ko?
Masarap yung pagkakaluto kasi prinito mo na siya bago ginagataan. Ayun, tinirang ka namin dun sa gulay.
Bata! Eh, ako naman na yung nanonood. Ako naman na yung trabaho. Ah!
Na. <laughs>
Sabi ko na,
Buti wala yung kapatid nitong isa.
wala.
Hindi, ewan ko nga ba kung nasa yung isang kapatid niya. Baka nasa ano, nandun sa may S M Fairview, malapit doon sa pinagtatrabaho ng Pido.
Pero,
Ah.
Kasi magmula,
Baka kasama dun.